Tinawag nga o tinawag na mga terorista ng D I L G ang mga nanggulo nga sa isinagawang kilos-protesta kontra sa korupsyon sa Maynila nito lamang linggo. Para kay Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, posible na konektado sa local terrorist group ang mga nanggulo sa Mendiola at Ayala Bridge sa Maynila. Ayon pa kay Remulla, tukoy na ang uh, mga nasa likod ng kaguluhan ngunit hindi muna nila ito pang- papangalanan habang gumugulong pa ang investigasyon. Kabilang din sa mga kasong posibleng kaharapin ng mga mapapatunayang sangkot, kakasuhan sila ng arson, inciting to sedition at kinokonsidera ang kasong paglabag sa Terrorism Act. Una nang sinabi ni Manila Mayor uh, Isko Moreno na vini-verify pa nila ang impormasyon na isang abogado at dating politiko nagpondo umano sa mga bogus na rallyista na nanggulo sa Ayala Bridge at sa Mendiola sa Maynila.
Ang problema, doon sa lumabas sa isang uh, online channel, eh, dalawang abogado at dalawang politiko yung pinangalanan.
Mm.
<laughs> Eh, sabi ng isang politiko na kasama doon sa pinangalanan, partner, sabi niya, sira ulo tong mga ito, ba, ba't, <laughs> ba't, bakit idadamay dito?
Oo. Ba't dinadamay siya?
Pero sabi niya, inaalam pa nila kung sino nasa likod doon, saka siya magsasalita.
Oo, oo.